Hindi lahat ng binibili mo ay gastos lang. May mga bagay na kapag nag-invest ka ng tama, hindi lang ito dagdag sa expenses mo, kundi tutulong din ito para sa'yo na kumita at makatipid sa hinaharap. Ito yung mga binabayaran mo ngayon pero bumabalik naman ng doble o higit pa sa anyo ng tipid, kita at financial growth. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga bagay na hindi lang basta nagbibigay ng convenience o saya, kundi may long-term benefits din sa iyong financial stability. Dahil kapag alam mo kung ano ang dapat bilhin, although mauubos ang pera mo, pero mapapalago naman nito ang future mo. Una, real estate. Ang pagbili ng lupa o bahay ay isa sa pinakamagandang paraan para magpalago ng iyong yaman. Sa Pilipinas, kung saan patuloy na lumalaki ang populasyon, ang lupa ay isa sa mga pinakamatatag na investments. Isipin mo na lang yung mga mayayaman at politiko sa lugar nyo, di ba bili lang sila ng bili ng lupa? Kapag bumili ka kasi ng lupa, hindi lang ito nag-a-appreciate ng value over time, pwede rin ito pagkakakitaan sa pamamagitan ng pagpapaupa o pagpapatayo ng negosyo. Imagine this, bumili ka ng lupa sa isang developing area, tapos after 5 years, naging commercial hub na pala ito. Then boom, triple na ang value ng investment mo. Hindi ka lang yumaman, naging passive income din ang dati mong gastos. Kaya kung may ekstrang pera ka, isipin mo na ang real estate dahil hindi ka magsisisi. Ang pangalawa, health at life insurance. Madalas nating nakakalimutan na ang health at life insurance ay hindi lang gastos, kundi isang uri din ng investment. Bakit? Dahil ito ay nagpoprotekta sa iyo at sa pamilya mo sa mga unexpected events tulad ng sakit, aksidente o pagkawala ng trabaho. Sa Pilipinas, marami namang affordable na insurance plans na pwede magbigay sa iyo ng peace of mind. Tandaan mo na ang tunay na yaman ay hindi lang sa pera na nakikita mo, kundi sa security at protection na meron ka. Kapag ikaw ay may insurance, hindi mo na kailangang umutang o gamitin ang ipon mo para sa mga medical bills o pag-aalaga ng pamilya mo kung sakaling wala ka na. Ito ang safety net mo para sa panahon ng krisis. Ang pangatlo, mga libro. Ang pagbili ng mga libro ay isang investment na nagbibigay sa iyo ng long-term benefits. Ang pagbabasa ng mga libro ay nagbibigay sa iyo ng mga bagong kaalaman at malawak na perspective mula sa mga expert at successful na tao. Nakakatulong ito sa pagpapalawak ng iyong pag-iisip, pag-develop ng tamang mindset at nagbibigay ng mga practical na strategy para sa pagharap sa mga hamon sa buhay. Sa tulong ng mga libro, mas magiging handa ka sa paggawa ng mga desisyon na makakatulong sa iyong financial growth at personal na tagumpay. Halimbawa na lang, ang libro ni Robert Kiyosaki na Rich Dad Poor Dad ay nagtuturo ng tamang mindset sa pera at investments. Ang The 4-Hour Workweek naman ni Tim Ferriss ay nagbibigay ng tips kung paano mabawasan ang oras sa trabaho habang pinapalago ang iyong kita.
Ang pang-apat, stock investments at dividend stocks. Habang ang iba ay natatakot mag-invest sa stock market dahil na rin sa pabago-bagong presyo ng stocks, ito naman ay magandang paraan para palaguin ang pera mo kung marunong ka. Isa sa pinakamadaling entry-level investment ay ang pag-invest sa dividend stocks. Ang stocks na ito ay nagbibigay ng regular na kita o dividends sa mga shareholders kahit na hindi pa tumataas ang presyo ng stock mismo. Ang kagandahan dito ay hindi mo kailangang bantayan ang performance ng market araw-araw, basta pinili mo lang ang tama at stable na kumpanya o yung tinatawag nilang blue chip stocks. Ang halimbawa ng mga blue chip stocks na ito ay ang Jollibee, Meralco o Ayala Corporation na patuloy na tumataas ang value at nagbibigay ng consistent na dividends. Ang panglima, mga smartphone. Maraming Pinoy ang may smartphone pero madalas ay ginagamit lang ito pang porma. Pero alam mo ba na pwede mo itong gawin na source ng income? Kung dati ay ginagamit lang ang mga smartphone pang social media o maglibang, ngayon maaari mo na itong gawin pang negosyo o pang sideline. Narito ang ilang halimbawa ng pwede mong pagkakitaan gamit ang iyong smartphone. Isang example dito ay content creation. Kung mahilig kang kumuha ng mga videos o photos, pwede mong gamitin ang smartphone mo para mag-upload ng content sa YouTube, TikTok o Facebook. Ang mga platform na ito ay nagbibigay sa iyo ng ad revenue at sponsorship para sa mga content creators. Ang isa pang pwede mong gawin ay online selling. Gamit ang mga e-commerce platform tulad ng Shopee, Lazada o Facebook Marketplace, maaari kang magbenta ng mga produkto o mga free love items, homemade crafts o imported goods. At ang panghuling example na maibibigay ko sa inyo ay delivery services. Sa pamamagitan ng mga apps tulad ng Grab, Lalamove o Foodpanda, pwede ka mag-part-time bilang isang delivery rider at kung meron ka motor o bisikleta ay magagawa mo ito. Ang pang-anim, gold at precious metals. Sa Pilipinas, ang gold ay hindi lang isang investment, kundi bahagi rin ng ating kultura. Madalas itong binibili ng mga magulang natin para maging pamana o emergency fund. Ang gold jewelry ay hindi lang pampaganda kundi isang practical na investment din. At kapag kailangan mo ng pera, pwede mo naman itong isanla o ibenta sa mas mataas na presyo. Dahil ang gold ay patuloy pa rin tumataas ang value nito over time. Sa parehong prinsipyo, applicable din ito sa mga gold bars o gold coins. Ang maganda dito, hindi ito katulad ng mga ibang luho na nawawalan ng value over time. Kaya kung naghahanap ka ng matatag na investment na magbibigay sa iyo ng security sa panahon ng krisis, ang gold at mga precious metal ay isang magandang option. Kasi nagbibigay din ito ng peace of mind na meron kang mga asset na mananatiling valuable kahit sa anumang sitwasyon. Pangpito, business tools at equipments. Kung gusto mong umasenso ang iyong negosyo, hindi pwedeng puro tipid lang. May mga gastusin na hindi lang gastos, kundi investment para sa mas malaking kita sa hinaharap. Isa dito ay ang pagbili ng tamang kagamitan o equipments para mapadali at mapabilis ang operasyon mo.
Maraming negosyante ang nag-aalangan gumastos para dito, pero ang totoo, ito ang sikreto ng matatagumpay na business owners. Halimbawa, kung may printing business ka, pagbili ng high-quality printer ay hindi lang mapapabilis ang trabaho mo, kundi makakatulong din na magbigay ng kalidad na serbisyo para sa mga clients mo. Kung may car wash business ka naman, isang matibay na pressure washer ang magpapabilis ng paglinis ng mga sasakyan na nagbibigay sa iyo ng brand new na kintab na magugustuhan ng iyong mga customer. Sa ganitong paraan, mas mapapabilis ang trabaho mo at mas maraming kliyente ang maa-accommodate mo at mas lalaki ang kita mo. Ang pangwalo, sustainable energy sources. Kung may budget ka naman, bakit hindi ka mag-invest sa mga sustainable energy sources tulad ng mga solar panels? Oo, medyo may kalakihan ng initial investment, pero pang long term naman ito at makakatipid ka sa kuryente at makakatulong ka pa sa kalikasan. Dahil na rin sa patuloy na pagtaas ng presyo ng kuryente taon-taon, ang pagkakaroon ng sariling source ng energy ay isang smart move. Hindi lang ito magpapababa ng iyong monthly bills, kundi magbibigay din sa iyo ng peace of mind dahil hindi ka masyadong apektado sa pagtaas ng presyo ng kuryente. Tandaan na ang pagyaman ay hindi lang tungkol sa pag-iipon o pagtatrabaho ng sobra-sobra. Ito ay tungkol sa pagiging matalino sa paggamit ng pera mo. Sa bawat piso na ginagastos mo, dapat ay may ROI ka. Hindi lang sa financial sense, kundi na rin sa peace of mind at happiness mo. Kaya simulan mo na mag-invest sa mga bagay na magpapayaman sa'yo. Tandaan mo, ang yaman ay hindi lang nasa wallet mo, nasa mindset mo at choices mo rin. Ikaw ba, ano sa mga ginagastosan mo ang tingin mo na magpapayaman sa'yo? Type mo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.